Napasyalan nyo na ba ang tinaguriang Summer Capital of Tarlac? Bakit nga ba ito tinawag na Summer Capital? Ngayong araw ay sisilipin natin ang isa sa pinakapopular na tourist destination sa bayan ng Mayantoc sa lalawigan ng Tarlac. Ito ay Twin Falls na kung tawagin ay ANZAP Twin Falls. Ito ay pinapasyalan ng libo-libong turista lalo na kapag summer. Pero gaano nga ba kahirap ang pagbisita sa falls na ito? Kakayanin kaya ng motorsiklo o four wheels? Samahan niyo ako at ating silipin ang ipinagmamalaking Twin Falls ng Mayantoc sa Tarlac.
Andito na tayo sa ANZAP Twin Falls. Dito sa Nambalan. Mayantoc, Tarlac. Woo!
At papasyalan natin ang ANZAP Twin Falls. May nagsabi sa akin nung nakaraan na maganda daw yung falls na yun. Kaya pupuntahan natin. Pero ang tanong, gaano ba kahirap yung daan <laughs> doon? Yung destination natin, secondary goal na lang yun. It's the journey, ika nga. <laughs> It's the journey. 411 kilometers pa lang ang natatakbo ni Rosa, mga brother. Pagdating ng 500, magche-change oil tayo. Tapos ang susunod na doon ay 1,000 na. Sa malamang sa 500 kilometers na yan, marami ng residue. Marami nang natanggal doon sa bakal dyan sa loob, sa piston niya, etc. etc. Kasi kakaskasan niya mga yan eh. Oh, yung daming riders oh. <laughs> Napakaraming riders niyan. Ay ko. So tara, kape muna tayo. Caramel macchiato. Andito na tayo. Wala nang back out to. Woo! Marami tayong riders na nakasabay dyan sa baba kanina bago ako magkape. Tignan natin baka hanggang sa taas. Nandun din sila. Ang kagandahan kasi dito, marami siyang pwedeng pasyalan dito sa San Jose, Tarlac. Pwede kang palipat-lipat. So pagkatapos nila dito, sa kabila naman, tapos alam mo yung pwede kang mag-hopping ng mga tourist destination dito. Uy, may kasabay tayong siklista. Kita ko na yung mga pine trees. Ang tatangkad na ng mga talahib dito sa gilid, oh. At sa malamang yung dadaanan natin dyan, papunta doon sa falls ay matataas din yung talahib noon. Dahil nga sa pag-uulan ng mga nakaraang buwan.
Meron pang namamasyal. Andito pa rin pala yung tindahan. Kaso nga lang hindi na yung sobrang laki. Ito. Itong daan na to mga brother ang pupuntahan natin. Ito yung papunta ng ANZAP Twin Falls. May pumunta doon kanina? Wala pa. Layo-layo rin. 14 kilometers na mula rito. Approximately 14 kilometers na ganitong dadaanan natin. Hindi na pa natin alam kung gaano kalala dyan sa taas. So matatagalan talaga tayo dito.
Gusto mo bang maglaro at kumita habang nag-e-enjoy sa panonood ng paborito mong sports? At kung mahilig ka rin naman sa online casino ay meron din sila, 1xBet. Ito ay isang pinagkakatiwalang international betting platform. Sa unang deposit mo pa lang ay maaari ka nang makakuha ng up to 7,000 pesos na bonus. Napakadaling mag-deposit at mag-withdraw gamit ang GCash. Pwede rin sa bangko at crypto. Kaya kung mahilig kang manood ng PBA o NBA o mga iba pang mga sports ay panalo to sa'yo. Kung paano ito gawin, hanapin ang link sa comment section at mag-register. Gamitin ang aking promo code para makakuha ng up to 7,000 pesos na bonus. Saan ka pa?
Bookmaker Company.
Oops. Segunda, segunda. Uy, walang ya. Una pa lang mga brother. Una pa lang to, medyo ano na. <laughs> May sinasabi ng daan. Ito. Uy, may mga luya oh. Dito pala magasarap bumili ng luya, lalaki. Ayan. Ito pwede kayong umakyat mula rito papunta ron sa taas. Ilang tuloy ako. <laughs> Dito pa lang sa bungad, mabato na. Manageable pa to eh. Yung mga bato na ito eh. Huwag lang yung sobrang lalaki talaga. Holy moly, Rosa! Hindi ko alam kung mag-enjoy ka dito. Pero this is what you are built for. Kaya kailangan mag-enjoy ka. <laughs> Parang may pumupunta dito mga naka 4 wheels mga brother. Kasi ito malapad oh. Tsaka merong bakas nung gulong ng 4 wheels. Oh tama, 4 wheels nga meron. Ayos yan. Para, I mean, dito natin malalaman malapad-lapad din yung kalsada kung 4 wheels kakasya, di ba? Oh. Holy moly, wait, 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 wait. Oh! Mapagpanggap ang mga bato na to, <laughs> madudulas din pala. <laughs> Holy mama, oh. Oh. Bungad pa lang, ang hirap na. Oh.
Teka lang. <laughs> Walang bungad pa lang <laughs> yun. Tapos ang kulimlim pa, isa pa tong nagbabadya na to. Bangin na pala yung gilid natin. Itong sa kaliwa. Diyos mio, <laughs> garapon. Hindi tayo pwede magkamali dyan kung ayaw nating dumiretso sa bangin. Safe. Ah. Ang unang putik ni Rosa. Paakyat na basa. Ah! Ah! Kayang-kaya. Ah! Medyo flat na dito at saka makikita natin yung mga tanim dito na eucalyptus tree. Yan, dami niyan. Siguro mga naka 4 hanggang 5 kilometro na tayo. May 10 kilometers pa tayong bubunuin. Yun ay kung tama yung sinabi ni Kuya na 14 kilometers daw. Tignan natin. Ito, paakyat ulit. Ito medyo mas banayad na akyatan to. Ayun o. Pero mabato pa rin. Mabato pa rin. Ah! Yeah! Ito naman ngayon, malalaking roots <laughs> ng kahoy. <laughs> Walang yang yan. Kompleto Ricardo ah. Kompleto Ricardo ang pahirap. Ito pa. Ito pa, ito pa, ito pa. Ah. Oops! Ah! Whew, muntik na. Mas safe pa tayo dito. At least may naapakan ako. Yun. Yun. Huh. Oh. Ah. Aray ko. <laughs> Ang lalaking roots.
<laughs> Ang suwabe nung akyatan na yun. <laughs> Grabe yung bato. Sa bato na ito, dito kayo susuko eh. Konti lang yung mga walang bato. Halos kahaba ng kalsada na nadaanan natin, puro mga gantong klase ng daan na yun. Oh. Puro mabato siya. Ang ganda talaga ng mga tanim na eucalyptus tree dito. Oh. Uniform. Yeah. Whoops. Yeah. <laughs> Teka lang. Oops. Yeah. Ang lalaki ng bato. <laughs> Yeah. Woo! <laughs> Ah. May nakasalubong tayo. Teka lang. Malayo pa, kuya? Ah, saan, Zap? Ah, okay, sige. Oo, sa falls sana. Malapit na. Pwedeng kahit mag-isa lang ako pupunta sa falls? Ah, may mga isang daanan lang naman yan eh, no? Ah, sige, susundan ko na lang. Eh, ingat, ingat. Oo. Ayan. Grabe yung karga ni kuya, no? Luya. Luya yung mga brother. Ang bigat na na. Mabigat yun. Tapos i-imagine niyo yung dinaanan ko. Ganto ka lalaki yung mga bato. Tapos, grabe yan. Pahirap yun. Pero, <laughs> wow. Lokal eh. Siyempre, mas gamay niya to. <laughs> Pero, wow. Wow. Yeah. Woo. Oh, grabe to. Wow. <laughs> Grabe. <laughs> Walang diyong kalsada yan. <laughs> Ha! Nakapagod ah. Ah! Woo! Ah! Aray ko! Woo! Ha! Ayun na nga nangyari. <laughs> Dulas tayo dyan. Buti na lang, ganun lang. Salute! Hindi pa natin nadadaanan to kasi hindi natin alam kung baka mas malala pa yan dyan. Hindi natin alam pero yan ang pinunta natin dito eh. Di ba? Yeah. Woo! Ito naman, iba naman ngayon dito. May kawayan na. Halo-halo na yung mga punong kahoy dito. Hindi katulad doon sa baba kanina na pine trees at saka eucalyptus. Ito nga, paakyat na naman to. Ito, iba ng klase ng daanan mo dito. Medyo basa na ng konti. Ayan, dahan-dahan lang. Pag-akyat pa lang, ang dulas na. Paano pa kaya kung bumaba ka dyan? Ah, meron ng dalawang kalsada rito. Siguro, saan kayo pupunta to? Parang na-curious na tuloy ako. Sundan muna natin to. Akay-akay lang tayo. Muntik na hindi umabot yung paa ko dun ah. Alright. Ready.
Naayos daw nila to, mga brother, tong daan. Kasi merong event dito dahil sa ay yun yung trail running marathon pala rito. Inaayos nila tong kalsada. Pero ngayon, grabe, pahirapan to.
Mahirap pa, sir.
Pahirapan to, ha. Oh, dire-diretso akyatan pala to.
Oo, sir. Diretso.
Makulimlim pa rin. Kita niyo madadaanan, no? Ba? Eh, hindi naman tayo pro na nagtitrail. Baon ko lang dito, lakas ng loob. Ayan. Yan.
Mahirap talaga, sir. Kita mo naman. Talaga.
Kita mo naman yung dadaanan. Ayan, oh. Good luck talaga. Di pa nga eh, kailangan ko lang tubig. Oo. Mahigit isang oras na tayo. O, patigil-tigil naman ako dahil nga tinitignan ko yung dinaanan natin. At nagpapalipad din ng drone, mga ganyan. Pero umabot na to ng isang oras. Ang biyahe natin mula lang dun sa may ano, sa may main road, sa may Sitio Tala.
O, sige, daan muna tayo sa bahay.
Ayan, taga rito pala siguro.
May tubig pala doon, sir.
Doon sa falls?
May iniinom doon.
Tsaka ang kaibahan ng solo rider tsaka yung may kasama ka, mas kalkulado yung galaw mo dito sa pag solo rider ka. Mas pinag-aaralan mo yung kalsada, yung kung saan ka dadaan, etc. etc. Kasi syempre walang tutulong sa'yo, yun yun eh. Walang tutulong sa'yo kung sakaling may mangyari sa yung disgrasya dyan. Hindi katulad pag marami kayo, merong kang aasahan na sasaklolo. So, ang tanong ko lang, do you have what it takes to be a solo rider? <laughs> Katabi ng sapa yung bahay, ang ganda. Nambaga bigat yutang. Ito yung mga luya mga brother, yung tinatransport kanina, yung nakasalubong natin. Dami oh.
Yan na, sir, ang ano. Dito muna yung ano.
Ang lalaki. Mangkati, sitio Mangkati mga brother. Ito daw yung pinakamahirap puntahan na sitio ng Nambalan, Mayantoc. Kasi part na to ng Mayantoc mga brother. So sila silang nakatira dito, magkakamag-anak yan. Medyo masukal na rito. So mainam din mag long sleeve pa kayo nadadaan sa ganito. Mag long sleeve para iwas dikit-dikit sa mga ano na yan. Mga talahib, mga ganyan. Kasi makati yan eh. Ang ganda ng dinadaanan natin oh.
Uy. Tsaka kung may gloves kayo, mas maganda. Mag-gloves kayo. Kasi hawak-hawak kayo dito. Buti kamo, hindi na ulan. Nung nakaraang araw, hindi rin naulan, kuya?
Sir.
Ah, hindi rin daw naulan nung nakaraang araw, so maswerte pa rin tayo. <clears throat> Ang nadaanan nyo.
Minsan nga may pumunta dito, ang dami nila. Hindi sila nakarating.
Bakit?
Eh, umulan sir, napakadulas.
Ah, itong part na to yung madulas.
Oo.
Madulas nga to, mga brother. Ayan o. Ito muna may akyatin natin. Pero parang bihira na lang yung pumupunta rito, ano?
Oh, bihira lang sir pag ano.
Anong kasagsagan yan? Summer, ganyan.
Ano?
Summer, kasagsagan. Pero sa ngayon, ano, kailan yung last na may pumunta rito?
Ano lang. Parang once a week lang yata.
Oh, once a week. Pumunta daw dito. Yan na ba yung sa baba? Narinig ko?
Oo, sir.
Malayo-layo pa nga to. Eto, matinding akyatan to mamaya mga brother. Gulong ano ako rito. Gapang ako rito. Grabe, ang taas niyan. Ito mga brother, yung pinakamatarik na lalakaran nyo. Mga 80 na to, 80 degrees. Okay guys, finally. Ha! Andito na tayo sa Anzap Twin Falls. Dito sa Nambalan. Ha! Mayantoc, Tarlac. Woo! Ang taas din pala na ito. Matataas sila. Ito nga pala, ito ay fig tree. Actually, nakakain yung bunga na ito. Grabe, yan, ay, ulan na yata.
Oo nga.
Patay tayo dyan. So, saglit lang ako rito kasi paulan na. Yan, titignan nyo. Ay, ano ba yan?
Sir, kabila.
Ha?
Kabila.
Hindi, okay na, okay na.
Saka sa kabila ko.
Mas mahirap yan pag naulanan tayo pagbalik.
Oo.
Ito na, mga badalingin ko na to mga brother. Pauwi na kami. Agad-agad. Kakababa lang namin. Grabe naman kasi kulimlim na ito. So yun yan guys, dalawa yung falls dito. Nakita nyo naman kanina. Ayan guys, yung dalawang falls. Now unfortunately, kailangan ko nang umakyat pabalik. Kasi baka abutan tayo ng ulan. Sayang, hindi ako nakapag-stay dyan, hindi mo lang ako nakaligo. Nakapaghilamos lang, <laughs> pero hindi nakaligo. Pero pwede namang balikan uli natin to next time. Pero siguro mga summer na. Ito yung inaakyat namin, oh. Literal, nagapang ako rito mga brother. <laughs> Gumagapang na ako. Sobrang hirap na ito. Mas mahirap pa to dun sa... Mas mahirap pa tong pagbaba dito at saka yung paakyat kumpara dun sa dinaanan natin ng motor kanina. Seryoso yun. Physically, mas mahirap to. Mahirap nyo nang akyatin to kapag hindi kayo handa physically. <laughs> Yung hakbang ko, 3 meters, pahinga. 5 meters, pahinga. 3 meters, <laughs> pahinga. So pinaka maximum ko lang dito, 5 meters, tapos pahinga ulit. <laughs> Dapat prepared talaga kayo physically. Kaya nabigla ako rito. Sobra. Sobrang nabigla ako. Hindi ako nakaligo sa baba, pero dito ako nakaligo sa pag-akyat. Yun nga lang, pawis nang nagpaligo sa akin. Tara, lakad ulit tayo ng 5 meters. Tapos pahinga ulit yan sa taas. Hanggang marating natin yung pinakatuktok. Si kuya na nauna na. Yung guide ko nauna na. Hi guys, dito na tayo sa may motor. Ayan. So kasalukuyang ginagawa nila tong kalsada na to, inaayos. Ayan, dinaanan natin kanina. Medyo clean natin nila ng konti. Kuya, nagbebenta ng luya. Ito, gaya ng nakita natin kanina, yung pababa doon, nag-deliver nung ano, nag-transport nung luya. Ito, is luya yung isa sa pinaka-produkto nila rito. Nangungunang produkto nila, yung lalaki oh.
20 kaso na babayan, kaso lang wala man naman yung babalik.
So,
Baka bukas pa.
magkano na lahat yan kaya?
3 kilo lang yan.
3 kilo, 50 daw isang kilo. Sige, pwede naman. Problema, wala lang, ito lang yung pantali ko. Ay, hapon na rin pala. 5:20 na pala ng hapon, walang jong yan. Kailangan ko na talagang umuwi. Akala ko maaga pa to. Akala ko mga around 3, mga ganun pa lang or 4. Pero sobrang fulfilling mga brother itong biyahe na to. Second ride pa lang natin dito sa kay Rosa. Rusi KRY 200. And so far, napakaganda rin naman yung performance niya. So far, so good. So, yun ang ating super fulfilling na ride dito sa Nambalan, Mayantoc, dito sa Anzap Twin Falls. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at panonood. Mike Solo Riding Adventure signing out. I'll see you guys on the next adventure.